Bakit ibinigay ni Cocoy Laurel ang kanyang high school ring kay Nora Aunor? Ang singsing ay isa sa mga pinakamatandang simbolo ng pangako, pagmamahal, at pagkakaugnay sa kasaysayan ng sangkatauhan. Bilang isang bagay na may hugis bilog, ito ay kumakatawan sa kawalang hanggan, isang siklo na walang simula at walang katapusan. Sa tradisyong kanluranin man o sa mga sinaunang kultura, ang singsing ay ginagamit bilang tanda ng katapatan, pagkakaibigan at pag-ibig. Hindi lamang ito isang piraso ng alahas, kundi isang bagay na may mabigat na kahulugan para sa taong nagbibigay at sa taong tumatanggap. Sa kaso nina Cocoy Laurel at Nora Aunor, ang pagbibigay ng high school ring ay hindi simpleng action lamang. Sa halip, ito ay isang makapangyarihang simbolo ng kanilang connection. Isang pag-amin na si Cocoy, na nagmula sa isang prominenteng pamilya, ay handang ibahagi ang isang bahagi ng kanyang personal na buhay, alaala, at pagkatao kay Nora na nooy tinaguriang superstar ng pelikulang Pilipino. Kung ang singsing ay tanda ng commitment, ito rin ay naging sagisag ng tiwala at ng pagnanais ni Cocoy, na ipakita na sa likod ng kanilang estado at pagkakaiba ng pinagmulan, mayroong matibay na ugnayan na nabuo sa pagitan nila. Isang ugnayang sumasalamin sa bilog na hugis ng singsing, walang simula, walang wakas, kundi tuloy-tuloy na pag-ikot ng damdamin. Ang pagbibigay ng high school ring ni Cocoy kay Nora ay maaaring ituring bilang isang uri ng pagsasakripisyo at pagpapahayag ng tunay na damdamin. Para sa isang kabataan, nanggaling sa isang prominenteng angkan tulad ng mga Laurel, ang singsing na iyon ay hindi lamang palamuti kundi tanda ng kanyang pinagdaanang yugto sa buhay. Mga alaala ng pagkabata, kabataan, pakikipagkaibigan, at unang mga pangarap. Ang high school ring ay isang sentimental na bagay, at ang pagpili ni Cocoy na ipagkatiwala ito kay Nora ay nagpapakita na ang dalaga ay hindi basta-basta lamang para sa kanya. Sa halip, si Nora ay naging espesyal, karapat-dapat paglaanan ng isang bagay na may malalim na kahulugan. Para bang sinasabi ni Cocoy na si Nora ay bahagi na ngayon ng kanyang personal na kasaysayan at ang kanyang singsing ay naging tulay upang pag-isahin ang kanilang dalawang mundo. Ngunit hindi lamang simpleng regalo ang pagbibigay ng singsing. Sa mas malalim na perspektibo, ito ay isang hakbang na puno ng tapang. Tandaan na noong panahong iyon, si Nora Aunor ay isang sikat na artista na tinitingala ng masa. Samantalang si Cocoy ay kabilang sa isang respetadong pamilya sa larangan ng politika at kultura. Ang dalawang mundong ito ay tila magkaiba. Ang isa ay sumisimbolo sa kasikatan ng aliw at sining, at ang isa ay nakaugat sa tradisyon ng kapangyarihan at edukasyon. Sa pagbibigay ng singsing, para bang sinabi ni Cocoy na ang mga hadlang ng lipunan ay hindi mahalaga. Mas mahalaga ang ugnayan at damdamin na mayroon sila. Ito'y isang tahimik ngunit matapang na deklarasyon na hindi lamang siya artista sa paningin niya, kundi isang babaeng karapat-dapat pag-alayan ng bagay na sagrado para sa kanyang personal na buhay.
Kung titingnan sa konteksto ng kanilang love team, makikita natin ang pagbibigay ng singsing bilang extension ng kanilang chemistry sa on-screen na buhay. Ngunit higit pa rito, ito'y naging ebidensya na may halong katotohanan ang kanilang tambalan. Hindi lahat ng tambalan sa pelikula ay lumalagpas sa kamera. Marami ang nananatili lamang sa script at sa pelikula. Ngunit sa kaso nina Cocoy at Nora, ang simpleng aksyon ng pagbibigay ng singsing ay naging patunay na may dimensyon ang kanilang relasyon na hindi kayang limitahan ng kamera. Ang kanilang connection ay hindi lamang para sa mata ng publiko, kundi para rin sa kanilang pribadong mundo, kung saan ang isang singsing ay nagiging simbolo ng tiwala at tunay na pagkakaibigan o pagmamahalan. Mahalagang tandaan na ang singsing na ibinigay ni Cocoy ay hindi lamang material. Sa pananaw ng kultura at tradisyon, ito'y may bahid ng pagmamay-ari o pagkakaugnay. Kapag binigyan mo ang isang tao ng singsing, para bang ibinibigay mo rin ang bahagi ng iyong sarili. Para bang sinasabi mo, kasama ka na sa aking nakaraan at nais kong maging bahagi ka rin ng aking kinabukasan. At para kay Nora na nagmula sa isang simpleng pinagmulan, ang ganitong kilos mula sa isang taong gaya ni Cocoy ay hindi lamang nakakakilig, kundi nagbibigay din ng pagkilala sa kanyang halaga bilang isang tao. Sa mundo kung saan madalas husgahan ang isang babae batay sa kanyang pinagmulan o estado sa buhay, ang singsing ni Cocoy ay tila nagsilbing sagot sa lahat ng iyon. Hindi mahalaga kung saan ka nanggaling, mahalaga kung ano ka sa aking puso. Dagdag pa rito, ang pagbibigay ng singsing ay maaaring iugnay sa ideya ng pagsusumpa o pag-ako ng pangako. Bagamat hindi ito engagement ring o wedding band, ang high school ring ay may sariling bigat bilang tanda ng pagkakakilanlan ng isang tao. Kaya't nang ibigay ito ni Cocoy kay Nora, para bang ipinahihiwatig niya na ikaw ang pipiliin kong magdala ng bahagi ng aking pagkatao. Sa madaling salita, ang kilos na iyon ay hindi basta gawa ng kabataan, kundi isang sinserong pagpapahayag ng kanyang tunay na nararamdaman. Ibinigay niya ang singsing hindi para lang ipakita ang kanyang pag-ibig, kundi para bigyan ng konkretong sagisag ang kanilang relasyon. Isang bagay na maaari nilang balik-balikan at paghawakan sa gitna ng mga pagsubok ng kasikatan, intriga at iba't ibang tukso ng industriya. Kung ating susuriin pa, makikita natin na ang pagbibigay ng singsing ay may kahawig na simbolismo sa mga kwento ng pag-ibig na tumatagos sa kultura at kasaysayan. Katulad ng mga prinsipe at prinsesa sa mga kwento kung saan ang singsing ay nagsisilbing tanda ng tapat na pagmamahalan, ganoon din ang naging papel ng singsing ni Cocoy kay Nora.
Hindi ito basta material na bagay lamang, kundi isang kwento na nagiging buhay. Sa tuwing titingnan ito ni Nora, mararamdaman niya ang bigat ng alaala. At sa bawat sandaling maalala ito ng publiko, lalo pang tumitibay ang imahe ng kanilang tambalan. Kaya't masasabi natin na ang pagbibigay ng singsing ay hindi lamang isang simpleng romantic gesture, kundi isang makasaysayang pangyayari sa konteksto ng tambalan nina Cocoy at Nora. Ipinapakita nito ang pagsasanib ng dalawang mundo, ang mundo ng isang lalaking galing sa isang kilalang pamilya at ang mundo ng isang babaeng umangat mula sa simpleng pinagmulan hanggang sa rurok ng tagumpay. Sa pamamagitan ng singsing, nabura ang mga hangganan at naging malinaw na ang pagmamahal at koneksyon ay walang kinikilalang estado, pangalan o pinagmulan. Ngunit bakit itinago pa rin ni Nora Aunor ang singsing na ibinigay ni Cocoy Laurel? Ang pagtatago ni Nora Aunor sa singsing na ibinigay sa kanya ni Cocoy Laurel ay isang makapangyarihang simbolo ng isang alaala na hindi kailanman nabura sa kanyang puso. Kahit pa nagdaan ang mahabang panahon at napuno ang kanyang buhay ng tagumpay, pagsubok at mga relasyon na dumating at umalis. Ang singsing na iyon, bagaman maaaring maliit lamang sa anyo, ay naging tanda ng isang yugto ng kanyang buhay na puno ng dalisay na pagmamahalan, inosenteng pag-ibig at mga pangakong kahit hindi natupad ay nanatili pa ring nakaukit sa kanyang alaala. Sa kanyang pananahimik at pagpili na itago ito, ipinapakita ni Nora na ang tunay na halaga ng isang bagay ay hindi nasusukat sa material na anyo kundi sa mga alaala at emosyon na nakakabit dito. Ang singsing na iyon ang nagsilbing koneksyon niya sa isang panahon kung saan siya'y isang dalagang artista na unti-unting sumisikat, habang ang kanyang puso ay marunong pang mangarap at magtiwala sa pag-ibig at marunong pang mag-ingat ng lihim na hindi kailanman kailangang ipaliwanag sa lahat. Sa gitna ng kanyang buhay na puno ng ilaw ng kamera at matinding scrutiny ng publiko, ang pagtatago niya sa singsing ay isang uri ng personal na rebellion, isang bagay na kanya lamang, hindi para sa mga tagahanga, hindi para sa industriya, kundi para sa kanyang sarili at para kay Cocoy na minsang naging espesyal na bahagi ng kanyang mundo. Kung susuriin, ang desisyon ni Nora na itago ang singsing ay hindi simpleng hakbang ng pagtatago ng isang bagay na bigay ng isang dating minahal. Sa halip, ito ay isang anyo ng emosyonal na paglalakbay at simbolikong pagyakap sa kanyang nakaraan. Hindi maikakaila na ang relasyon nila ni Cocoy Laurel ay nagmarka sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino at marami ang humanga sa kanilang tambalan hindi lamang sa entablado at pelikula kundi maging sa tunay na buhay.
Ngunit sa kabila ng pagkakabuo ng isang magandang kwento, alam din ng lahat na hindi ito nagtuloy sa isang traditional na happy ending. Ang singsing, na dapat sana ay magiging tanda ng mas matibay na relasyon, ay nauwi na lamang sa isang alaala ng isang pag-ibig na hindi tinuluyan. Gayunpaman, sa halip na itapon o ipasa sa iba, pinili ni Nora na itago ito, isang hakbang na nagpapakita ng kanyang respeto, ng kanyang pagpapahalaga, at ng kanyang pagkilala na may mga bagay sa buhay na kahit hindi natupad ay karapat-dapat pa ring ingatan. Mahalaga ring pag-isipan na si Nora Aunor ay hindi lamang isang simpleng babae, kundi isang pambansang alamat sa larangan ng sining. Sa bawat kilos niya, may kasamang mata ng publiko at hatol ng lipunan. Ngunit sa bagay na ito, ipinakita niyang may mga larangan ng kanyang buhay na pribado hindi kailangang ipaliwanag o ibahagi kahit kanino. Ang singsing ni Cocoy ay isa sa mga lihim na iyon. Isang pruweba na kahit gaano siya kahalaga sa industriya, may bahagi ng kanyang pagkatao na nananatiling tanging kanya lamang. Ang pagpili niyang itago ito ay hindi simpleng pagtatago ng alahas, kundi isang uri ng pagtatanggol sa kanyang sarili laban sa mundo na laging gustong silipin ang lahat ng detalye ng kanyang buhay. Para kay Nora, ang singsing ay hindi lamang kwento ng isang relasyon, kundi kwento ng isang panahon na hindi na maibabalik. Bukod dito, ang singsing ay maaaring nagsilbing inspirasyon kay Nora sa kanyang mahahabang taon sa industriya. Kapag ang isang tao ay nakakita ng bagay na nagpapaalala ng kanyang nakaraan, kadalasan ay bumabalik ang alaala ng kanyang kabataan, ng kanyang pagiging masaya, at ng kanyang pagiging puno ng pag-asa. Maaaring sa tuwing nakikita niya o nahahawakan ng singsing, bumabalik sa kanya ang mga sandali ng kanilang pagsasama ni Cocoy. Mga sandaling simple ngunit totoo, malayo sa ingay ng kamera at sa pressure ng kanyang kasikatan. Ito ang mga alaala na posibleng nagbibigay lakas sa kanya upang magpatuloy.